Hay nako, nasa labas na naman nga ang Beshing Gala, katanghaliang tapat. Muntik na nga ako maiwan ng bus kakamadali, kaya ayan no, hindi pa ako nakakasuklay, syohada. Papunta nga ako ngayon sa Real Health Center para magpa-physiotherapy at pag nadadaan nga ako dito, sobrang naaaliw ako. Nakaka-relax kasi talaga, iba ang pakiramdam pag dumadaan ka sa ilalim ng puno. Nakakatanggal ng stress, tapos maririnig mo yung mga huni ng ibon. Lumaki nga kasi ako sa lugar na maraming puno. In short, laki ako sa bundok, ganon. Kaya pag nag-retire ako at nag-for good, gusto ko tumira sa maraming puno. Yung may bahay kubo ba na maraming tanim na puno sa paligid, maraming halaman. At syempre, tutuparin ko yung pangarap ko na yan, ang magplantita. Inshallah, soon. Heto na pala at malapit na ako sa destinasyon ko, ang Real Health Center. Libre nga pala dito, mga beshi. Basta may daman ka, wala kang babayaran kahit magkano. Nagkape na nga lang muna ako kasi napaaga pala punta ko. 12 o'clock pa pala ang open nila pag Sabado. Buti na nga lang may free wifi dito kaya hindi ako maiinip sa isang oras na pag-aantay. Eto na nga at mag-start na ang physiotherapy ko. Meron nga akong pilay sa kamay na matagal ko nang tinitiis. Nagpahilot na nga rin ako sa isang kabayan pero hindi pa rin gumaling kaya talagang pumunta na ako dito. Alam mo yung pakiramdam na parang may nakaipit na ugat sa kaloob-looban na hindi nakakaya ng hilot. Kaya nga susubukan ko kung gagaling to dito. Ewan ko na lang din pag di pa gumaling to, sa dami ba naman ng pinagagawa. Pinababalik nga ako dito twice a week para daw mas mabilis gumaling. Inshallah. Ayun nga at natapos din at papasok na nga ako ng work, pero bago yon dumaan muna ako dito sa bilihan ng shawarma para nga makapag-lunch na rin. Alauna nga ng hapon to kaya sobrang init talaga, pero syempre tiis-tiis na lang. Nakarating din at sobrang gutom na gutom na nga ako kaya eto nanginginig pa. 14 dirhams nga pala yung ganitong nakapak na shawarma. In fairness, masarap naman siya lalo na pag ganitong gutom na gutom ka. Tara, kain tayo!